Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kapatid. COVID nineteen update ngayon. Yan ang ating pag-uusapan, ngunit bago yan ay huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe po sa ating channel bilang suporta. Maraming salamat. So ang coronavirus o COVID nineteen mga kapatid ay isang nakakatakot na sakit na lumaganap sa buong mundo, nagsimula taong dalawang libo't labinsyam na kung saan milyon-milyong tao nga po ang napahamak at nawala ng buhay dahil sa nakamamatay na virus. Isang sakit na dumating dito sa ating mundong kinagagalawan na walang birong tumatak talaga sa ating isipan. Masasabing hindi nga po ito basta-basta nating makakalimutan, dahil literal na naghirap tayong lahat. Maraming tao ang hirap sa panghahanap buhay sa mga panahong iyon, hindi nga po tayo halos makagalaw dahil sa sakit na COVID mga kapatid. Ayon sa report ay umabot ng lagpas sa seven hundred million ang confirmed cases of COVID nineteen at aabot sa seven million dito ang mga binawian ng buhay. Ibig sabihin binigyan pa tayo ng malaking awa at pagmamahal sa ating Panginoong Diyos dahil nasa limang porsyento lang nga po ang mga namatay sa mga nagkaroon ng kasong COVID. Ngayon mga kapatid ay dapat na mag-iingat pa rin po tayong lahat patungkol sa sakit na COVID dahil may nababalite pa rin po hanggang ngayon na may mga iilang tao pa worldwide ang naiulat sa nagkaroon ng COVID. Ayon po sa bagong report ay nagpositibo si Pangulong Bongbong Marcos sa COVID nineteen virus. Breaking news po ito mga kapatid. Sabi dito ay limang araw mag-isolate si President Ferdinand Marcos Junior So isang nakakalungkot na balita po ito sa ating lahat. Yun nga dapat na doblihin pa natin ang ingat na gagawin dahil dito, disiplinahin ng mabuti ang sarili para nang sa gayon malayo sa pahamak dala ng virus na binanggit. Kayo mga kapatid, ano ang masasabi nyo dito? E-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Maraming salamat po.